Ito naman ang simpleng estimasyon natin ng bilang ng tiles kapag ang area natin ay hindi pare-parehas ang sukat ng side. Una natin gagawin, ipa-plus lang natin yung sukat ng haba. four hundred plus three hundred equals seven hundred. Yung seven hundred naman, i-divide naman natin sa two equals to three hundred fifty. Yan ang sukat ng ating haba. Sunod naman, yung sukat naman ng ating lapad, ipa-plus din natin. two hundred fifty plus two hundred equals to four fifty. four fifty divided by two is equals to twenty-five. Yan ang sukat ng ating lapad. Kapag nakuha na natin ang sukat ng haba at ang sukat ng lapad, imumultiply naman natin silang dalawa. three hundred fifty times two hundred twenty-five is equals to seventy-eight thousand seven hundred fifty. Yan naman ang ating total area. Kapag nakuha na natin ang ating total area, pwede na natin sa kanyang i-divide ang sukat ng ating tiles. Kung gagamitin natin ay sixty by sixty centimeters is equals to three thousand six hundred. seventy-eight thousand seven hundred fifty ang ating total area divided by sukat ng tiles three thousand six hundred is equals to twenty-one point eight seven five na tiles. Ira-round up na natin yan sa twenty-two pieces. twenty-two pieces ang ating magagamit na tiles sa ganitong klase ng area.